O sa amin. Ay, probinsya. Ayun o. Ang ganda ng view rito. Solo. Tako ng ano. Sa mga pinsan ko. Ito yung lugar namin dito sa Romblon. Ayan. Ayan ang Romblon. Yeah. Pambira lang dumadaan sa sasakyan dito, kayang bilangin eh. Ayan o. Punta na ako dito sa kamag-anak namin. Ayan. Yan. Andito na lang. Abang-abang na lang mamaya. Shout, shout out sa inyong lahat dyan sa Morong. Saka yung pinsan ko sa Saudi. Shout out. Saka kay Idol. Dol, nandito na ako. Ano.